Guys, magandang umaga, guys. Ito, kain tayo, guys. Ito, may pang-dessert, oh. Yan, libre ng company natin, guys. Yan yung ating ulam. Yan. Mayroong karneng baboy. Mayroong gulay. Dito na siya. Kain ka na. Yan, guys. Guys, kain tayo, guys. Ito. Yum. Itong gulay para sa tibay ng tuhod. Kain tayo, kain tayo. Kami dito, libre sa pagkain sa tanghalian. Yan. Maraming salamat, guys, sa inyong panonood. Hinihingi ko ang inyong kabaitan. Kabaitan ng aking mga supporters at saka sa hindi pa supporters. Maraming salamat. Paki-share at paki-follow na lang, guys, para may makatulong na rin kayo sa aking paghihirap o sa aking mga plano sa buhay. Thank you, thank you. Maraming salamat.